Good evening, sir, ito po yung ni-request mong video. Una, uh, dito muna tayo sa paglagay ng uh, pouch o ng band set sa pouch. Meron kaming ginagamit na ganito, sir. Pwede kung wala pang ganito, pwede yung tansi lang. Yung tansi na halos laki nito. Tapos isot mo lang dito sa butas ng pouch. Dito yung uh, hole niyan. Makikita mo naman yung uh, tamang lalagyanan ng bala. Tapos sir, ganyan mo lang dito para ma-upload mo siya. Yan. Tapos kunin mo na din yung isa. Ganun din ang setup. Yan. Kung ang uh, orientation ng frame mo is T T F, uh, dapat ganito ang pagka, pagkatali niya. Fold, kung nakikita mo sa video, i-fold mo ng ganyan. Hilahin mo, yan. Ganyan ang kalalabasan niya. Tapos itupi mo. Ako, ako sir, hindi ako gumagamit ng jig. Uh, sana masundan mo lang ito ha. Kasi medyo mahirap ito, pero ito yung uh, ginagamit kong technique sa pagtali ng pouch. Conscriptor knot, yung ganyan. Yung X, uh, letting po itong ginamit ko. Search mo na lang sa sa YouTube kung paano yung conscriptor knot. Yan, ganyan siya. Tapos igpitan mo. Pag mahigpit na, ibuka mo pa dito para mas hihigpit pa siya. So ganyan ang kalalabasan niyan. Pag mahigpit na, tsaka mo putulin ang letting para walang masasayang. Ganito din itong sa kabila. I-fold mo lang ng ganyan, parang naka-loop siya. Ayan. Ayan, hilahin mo, i-formal mo lang ganyan, hilahin mo. Tapos gawin mo ulit yung conscriptor knot. Madali lang naman ito sir pag na-search mo na sa, sa YouTube. Ayan, parang ganyan siya.
Pag mahigpit na, ibuka mo lang ng ganyan para masihigpit pa siya. Tapos putulin mo na ngayon yung letting. Yan, nakabuo na tayo ng ano, band set na may pouch. Uh, putulin mo lang yung sobra. Ganyan na yung kalalabasan niya, sir. Tapos dito naman, ang pagkabit ng, uh, pagtali ng band set sa groove type. Kung ganyan ang, ang uh, tip ng slingshot mo, sir, sundin mo lang ito. Bali, ito yung harap niya. Ganyan ang hawak ko ng frame. So, dito ngayon yan. Dito yan sa unahan. Forma mo ng ganyan. Tapos, ito yung tinatawag naming uh, amber tie. May nabibiling ganyan sa pag bumili ka ng goma. Minsan may freebies na ganito. Kadalasan meron yan. Tapos ganito lang siya, sir. Taliin mo lang ng ganyan. Pag nakatatlo ka ng loop, ibalik mo ngayon yung sobra para malinis yung tignan. At kahit di masyadong makapal, basta tama lang yung hila nito. Matibay kasi ito, itong hamber tie na to. Tapos sir, ako, eh, daliri lang din ang pinanglalak ko. Yan, ganyan. Yan. Ito yung magsisilbing uh, hawakan mo pag uh, kinakalas mo yan. Parang ganito siya, sir. Ayan o. So, ilak ko ulit. Yan. Tapos, kung may medyo mahaba yung sobra, putulan mo lang. Pero magtira ka ng konti. Para yun lang ang hilahin mo pagka tatanggal ka na ulit ng band set. So, ganyan ang proper niyan, sir.
Ganyan din sa kabila. Pasensya na sa video ko sir, ha? Medyo <laughs> magulo lang pero i-review mo na lang para ma <laughs> masundan mo. Yan, ganyan, ganyan tong kabila. Yan. Punduhan mo lang ng tatlong loop o apat. Habang tinatali mo, igigitna mo na sa fork tip. Pag nakaapat ka na ng loop, pwede mo nang ibalik yung sobra. Yan, ganyan ang kalalabasan niya para malinis siya. Dito ko naman ito idala kasi mas, mas maluwang siya dito. Ay, hindi. Bitin pala. Dito na lang ulit. Ayan. Medyo mahirap lang ito sir, pero pag lagi mo nang ginagawa yan, magiging madali na yan. Ayan yung sobra, bawasan ko lang. Bali ganyan na yung kalalabasan niya sir. Ayan. Pag ginamit mo yan, ganyan siya. Nasa unahan yung pagkatali ng goma. Okay sir. Thank you sir. Maraming salamat.